Hello, good morning, good evening. Happy Friday sa ating lahat. Kumusta po? Welcome back to my channel, mga ka Merlyn, mga agimatera, agimatero dyan. Sa mga baguhan, uh, pa-click sa bell para updated lagi sa mga video na ipopost ko at pasubscribe naman dyan sa mga baguhan. Maraming salamat po sa inyo. Uh, all over the country, sa ibang bansa. Good morning, good evening, magandang tanghali, magandang buhay, magandang araw sa ating lahat, people. <clears throat> Bago ang lahat, panoorin nyo mula umpisa hanggang matapos ang aking vlogs. No? Etong mga pinapakita ko sa inyo ay more on kalikasan. Kami mismo ang naghanap nito at nakadiscover ng ganito. Wala pa rin ako nakitang nag-vlogs ng ganito mga people, no? Sa video. Ito, ito para siyang cruise, no? Cruise na sa dagat or pwede rin itong magiging isang bulaklak ng dagat, no? Kakaiba rin. Yan, oh. Marami sa atin mga people, mga kalikasan na mga hindi pa natin na-discover, no? At yung iba naman, malamang na nakadiscover kayo or nakatagpo kayo ng ganito pero hindi ninyo alam kung para saan at ano ang taglay na kapangyarihan ng gamit, no? Marami din sa atin mga people na mga tayo ay hindi naniniwala sa karunungang lihim, hindi naniniwala sa agimat, hindi naniniwala sa kalikasan. Uh, mayroong man naniwala, slight lang, no, ganun. So itong mga pinapakita ko people sa inyo ay isang galing sa dagat na parang isaw, no? Ito, tingnan natin. Isa-isahin natin yan. Tingin. Marami po akong ganito. Tingnan mo ito. Ganda rin to people, oh. Yan, oh. Dikit-dikit at hindi naman yan pwedeng idikit ng Mighty Bond o ano. Sadyang nung makuha namin to people. Eto, yun, hindi ito binibenta. Ito lang ang hindi binibenta kasi personal ko use. Pero itong mga ito, pareho lang sila. Ito pwede kong ipalimusan. No. Ganyan talaga sila people, kahit basagin mo to, mahirap basagin. Ito. Dikit-dikit yung ano niya, para siyang tamilok mga people. Tamilok kasi tingnan mo tong isa, oh. Ito, pinapalimusan ko rin yan. Yan, parang tamilok. Mapapansin ninyo people, ang tamilok halos kapare-pareho. Minsan hindi ko rin yun, hindi rin ako naniniwala doon. Meron naman akong ganun din, bigay sa akin na isa nating kaibigan. Pero mayroon din binigay sa akin, dalawa na silang nagbigay sa akin ng tamilok. Kaso ang nagtaka lang ako, halos pare-pareho. Mayroon namang maliit, halos pare-pareho at ang hugis niya, no?
Gusto ko makadiscover ng ganun kung saan matagpuan yon, yung tunay talaga. Ayoko kasi ng, ako tumatanggap din ako ng mga bigay-bigay sa akin. Uh, isinisearch ko yan kung talagang ganun ang matagpuan. Ito kasi talagang kalikasan to eh. Galing sa dagat to, people. Halos similarity to sa tamilok. Pero tingin ko ito ay tamilok na. Tamilok ito. Ito ang tunay na tamilok. Sa tingin ko ha. Kasi ito na-discover ko talaga. Kami talaga mismo ang nadisco-, nakadiscover niyan. At hindi gawa ng tao to. Kalikasan yan. Oh. Yan oh. Yan. Tingin ko yan ngayon. Di ba yung tamilok ay parang uod? No? Tama mo? Uod yung tamilok ng dagat.
Hmm, parang ganun.
Oh, yun. Yung puti na parang uod yan. Yan ang mut- So, ito tingin ko, ito ang mutya ng tamilok ng tunay. Ay, may lamok. Yun o, tingnan mo. Para siyang isaw, mga kaibigan. Pero kakaiba. Dikit-dikit talaga yan, no? Kumpul. Ito pa. Kaso lang, ito ay yung iba ay nag-crack pero hindi natin alam siguro sa pag-ano ng... Meron nga ako nitong malaki. Yan, oh. Katindi niyan, mga people. Ito pa. Uh, ano natin lahat para mas clear natin makikita. May mga maliliit, oh. Yun nga, tamilok nga ito. Tamilok nga ito, people. Yun, tamilok yan, oh. Ito pa, oh. May mga maliliit din tayo, people. Yan ang tunay na tamilok. Oh. Yung isaw. Kasi makita mo yung mga tamilok na kapare-pareho halos ang forma. Tapos may mga guhit-guhit pa. Yun, hinahanap ko rin yun eh. Gusto ko, ako mismo ang makatagpo nun. Hmm. Di mo rin basta-basta mabali to. Hmm. Yan. Tamilok ng dagat. Tapos makikita ka pa rin ng shell na dikit-dikit, oh. Yan ang mga kakaiba. Marami din tayong mga maliliit nito. Oh, maliliit. Pinapalimusan ko rin to, people. Bihira lang kayo makakita ng ganito. So, ang alam natin, Ako, ang taglay nitong power mga people, napakaganda. Napakaganda niyan. Ang taglay na kapangyarihan pag sa tamilok na. Ito, hindi ka, oh, maraming mga ganda. Hindi na ako makatagpo ng ganito noon kasi people. Halos, uh, ito, itatabi ko to mga ano ko, koleksyon. Yung halos noon na tatagpuan namin ang mga ganito ngayon people, nung binalikan namin, hindi na namin matagpuan to. Wala na halos. Wala nang nagpapakita na ganyan mga friend, na ganitong tamilok ng dagat. Ito ang tunay talagang tamilok ng dagat kasi may makikita tayong tamilok na hindi natin itatanong ko sa mga maano, sa inyong mga friend. Huwag lang kayong magalit na sinabi ko na hindi tunay na tamilok yung gawa. Uh, tamilok din naman siya pero gawang tao. Ito tamilok na gawang kalikasan. No? Kasi yung tamilok na yon na maipapakita ko rin, kaso lang nasa taas yun eh. Bigay sa ng kaibigan ko, tapos binigyan din ako ng kaibigan kong isa na gano'n maliit. Halos pareho. Kaya sabi ko parang kakaiba. Bakit gano'n na halos magkapareho? No, magkapareho ang forma nila. Samantalang pagka makakuha ka ng mga mutya people, hindi pareho yan. Katulad nito, ito. Yan, hindi yan na pare-pareho ang forma nila. Oh. Ang hugis, hindi pare-pareho. Ang mga ano, hindi pare-pareho. Ito, ganda din to. Ang tamilok kasi people, maraming nagkakahabol ng tamilok. Kasi yan daw ay sa proteksyon, sa kabal, at para sa akin, pampaswerte taglay din ang tamilok na to ng karagatan. Kasi alam natin na tayo pag sa dagat, hinahanap natin yan. At inaano talaga natin yan, di ba? Kaya yan, tamilok ng dagat, pinakamabisa sa proteksyon, sa kabal, at sa pampaswerte ang taglay. At iba pa, kung mayroon kayong kaalaman tungkol sa tamilok, kung ano ang taglay kapangyarihan niyan, pwede kayo magmensahe dyan kung ano man yung maisi-share ninyo tungkol sa tamilok. Now, mayroon tayong tamilok na gawang tao. Eto tamilok na talagang kalikasan ang gawa. Hindi ko naman yan mag- ma- magawa. Yan, hindi magawa ng tao to people. Hindi kayang gawin ng tao yan. At binablogs ko rin to nung makakuha kami ng ganito people. Naka-vlogs din yan. Kaso lang mahabang kwento na mahabang video na kasi ang video ko. Siguro baka two thousand video na yan nandyan eh. Napakarami na mga people. Kaya sa akin kasing mga vlogs people, puro katotohanan ang pinapakita ko. Walang hindi. No? So people, maraming salamat. God bless po.